Kumusta naman ang pag-handle ng mga staff? 'Di ba usually
Mm. Hindi ba hindi ba
Ah.
magkakaiba na ang ugali yan.
hamon 'yon?
Um, challenging siya coming from a person na wala talagang experience of handling a business, pero <laughs> handling people pa, oo.
Mm. Handling people. Oo.
So, okey naman kasi parang family kami dun, parang, ah, kung wala naman pa issue mga issues.
Mm. And the way I see it, mukhang ah, mabait ka naman na Boss Yancy.
Opo, sa gusto gusto ko sabihin opo. <laughs>
<laughs> Oo naman, kasi importante yung ah, yung maayos na relasyon mo sa kanila kasi bahagi sila ng business eh. Hindi pwedeng pag nakatalikod ka eh, iba yung kanilang ginagawa, iba yung kanilang sinasabi.
Opo.
Kumbaga, dapat iisa ang inyong direksyon lahat. Alam nila kung ano yung vision and mission ninyo.
Opo.
Oo.
So, parang ano, um, inalagaan din talaga namin yung mga staff. So, kung may mga challenges, ah, kinakausap din namin.
Mm.
So, ah, parang we're trying to train them kung ano yung strengths nila, i parang tini-train pa rin namin sila para mag-increase yung strengths nila and then assist or assist them sa weaknesses nila.
Mm, mm.